Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s, good news tayo sa ating Felip or Ken sa kanyang kantang KANAKO ay naging trending. Halos lahat, long long time naging trending ang KANAKO music video at KANAKO song ng ating Ken or Felip sa buong YouTube world. At ito rin ang pinakamagandang balita, number 2 ang KANAKO sa iTunes Philippines kung saan na laging pinapastream at pinatugtog ng ating mga 18s ang kantang KANAKO with Ken R. Felip sa buong mundo ng iTunes at trending music. Trending sa buong mundo ng YouTube sa Pilipinas. Kaya naman congratulations Ken R. Felip sa KANAKO Best Selling Streams, Play and Videos.